Ayan. So, magandang hapon po ulit or magandang tanghali. So, nandito na naman po tayo sa bukid. So, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-video uh, pagkatapos ng mga nangyari sa atin. So, so medyo naghihilom na yung sugat natin. So, kung di nyo po alam, medyo na-aksidente po tayo kaya hindi na rin po tayo nakapag-video ng mga nakaraang linggo. Pero ngayon pagaling na po. So, nandito po tayo ngayon sa Manggahan and nag-i-start na po tayo sa pagpapalay. So, ang nangyari po dun sa ating uh, hito, nga pala, wala tayong naging update doon. Uh, yung mga grow out po natin, nakapag-harvest po tayo and kumita naman po tayo. Yun nga lang, may mga problemang nangyari gawa ng, yun nga, may biglang pagkawala ni Tito. Uh, kumita po tayo, ang problema, nung nag-harvest, maraming <laughs> namatay dahil, ano ba, wala kasi ko. So, may mga problema. Mamaya, isasabihin ko kung ano yung mga naging problema na yon. Tapos doon naman sa fingerlings, uh, medyo konti lang din po ang na-harvest natin ng mga three inches. So ngayon, pinapalaki din po natin and then balak po natin ay gawin na lang din siyang grow out. Pero magpipisa po ulit tayo at magbebenta ng mga fingerlings sa mga susunod na araw pagka nagamay na po natin. So nandito na po tayo ulit. Ayan, magbabalik na po ulit tayo sa pagbibideo ng ating mga ginagawa dito sa ating bukid. So ayan, bumili tayo ng binhe. <clears throat> Ah, ngayon, bibili po tayong pataba naman. So magpapataba na yung mga tao natin. Ayan, sila Kuya Jason at saka si Kuya Dodong. <laughs> Nag-swimming, naligo. So nagpapatubig po sila ng fish pan. Marami po na rin po tayong alagang hito dito. Ah, medyo, alam niyo naman, pagka bago yung tao or bago yung namamahala, medyo nangaga, naga, ano, nang, nagpa-practice or nag, marami pa po tayong ituturo. Kaya medyo madedelay po yung mga production po natin ng fingerlings. Di katulad nung uh, si Tito, yung namamahala. Kaya marami pa po tayo ngayong mga ituturo at aalamin pa ulit. So samahan nyo na lang po kami ulit sa mga journey na yon. Ayan. So ngayon, tinesting ko na yung, di pala ako nakabiling SIM. Pero baka mamaya may SIM doon. Pero yung cellphone mo, Dodong, yung sa'yo, parating na. <laughs> Di pala ako nakabiling SIM. May bili na naman yata dyan eh. Tinesting na namin, hindi naman peke. So, yun. May charge naman, hindi naman nalolobat. May mga nabili kasi kaming cellphone eh, mga mumurahin niya. Ang problema, nalolobat ka agad. Kaya tinesting muna natin na isang araw. Okay, may, may unboxing po tayo. May binili tayong Blackboard. So ito yung susulatan natin ng mga gagawin natin dito. May hito pa ba yan? Ay, yung kabila. Ano ba yan? Ang likod naman ng camera na to. So, ay yung kabila. Ba't ang baba ng tubig? Wala ba namamatay dito? Wala naman. So ito po yung natira doon sa mga hinarvest natin na hito. Kaya sinabi ko sa inyo, ang naging problema po. Dahil wala kami nung harvesting, ah, uh, nag-harvest po sila ng one hundred kilos. Then dineliver nila. Eh mababa yung tubig. Puntahan nga natin dito. So, yan. So, makikita nyo, naghihito pa rin po kami, nagpapalay pa rin. Medyo nagkaroon ng mga problema. Nasabay pa nga yung pagkaka-aksidente ng aking binte. Kaya halos one week mahigit yung pagpapagaling ng ating binte. So ang nangyari po, nung di ba bumababa po yung tubig na yan, eh bigla dineliver po nila yung one hundred kilos na order dun sa atin. And napabayaan nila na mababa yung tubig ng mga hito. So alam niyo naman, sa sobrang init, yung ibang hito namatay. Kaya uh, maraming namatay, pero marami pa rin pong nabuhay. And yun po yung mga binenta po natin. And overall computation po natin ay kumita naman ng mga nasa twenty thousand. Yun yung mga paghahatian natin. Ang problema, so hindi ko, hindi yun yung ina-expect na kita na gusto ko. <laughs> Siyempre, pure feeds nga tayo, di ba? Um, nabawi yung sixty thousand na pinakain natin na feeds. Uh, kumita ng nasa halagang nasa twenty mil. Ay, ang nilagay natin dyan, three to five thousand eh. So, imagine niyo, ang daming naging problema, ang dami natin pinakain feeds, pero may kinita pa rin na nasa twenty thousand. Ay, hindi ko pa nako-compute yung talagang kinita ng mas accurate. Pero titingnan ko, lalagay ko dito kapag na-compute ko na. So, nagkaroon ng, ng, ng matay, tapos meron pa mga natira. Ayan, so yun yung mga, mga sobra natin. Then, uh, yung, yung mga fingerlings natin dito na inihulog na kasama si Tito noon, ay konti lang din po ang nabuhay. So, gawa nung bago rin po yung namamahala or yung nagpapakain, palagi nilang uh, nabababaan yung tubig. Siyempre, sa, alam nyo naman, El Nino po ngayon, hindi na mo-monitor, sobra pong bilis bumaba yung tubig dito sa amin. Kaya talagang araw-araw nagpapatubig po tayo. So siguro sa baba po ng tubig, naluluto yung ibang naluto yung ibang fingerlings natin. Konti lang po yung mga nabuhay. So nung nag-sizing po kami nung uh, last day, inabot na nga, dapat nga two weeks lang magsa-sizing kami. Inabot na po ng na-delay na ng halos Four weeks yata bago kami nakapag-sizing. So alam nyo naman ang magiging problema pagka nade-delay kapag ka sa pagsasizing, kinakain ng mga malalaki yung maliliit. So mas kumonti po yung na-harvest namin na fingerlings. Although nasa one hundred thousand <laughs> pieces yung uh, hinulog namin, yung nakuha lang namin na three to five inches nasa two thousand six hundred and one inches nasa two thousand. So binalik namin dito two thousand six hundred. And after two weeks magsasizing po uli kami. Then lahat ng mga lalaki na yun, baka itry na lang namin i-grow out. Or malaman natin baka may maipambenta pa rin po tayo. Pero after two weeks siguro magpipisa na po ulit tayo. Then mag-i-start na naman sa fingerlings production. So busy. <laughs> Ang dami ko pong dapat gawin dito sa bukid na hindi ko nagawa. Gawa ng, ayan, ayan yung paa ko. <laughs> Ay nako. Na-aksidente po ako sa motor. <laughs> So, ayun. Alam niyo na, hindi na ako magmumotor. Puro four wheels na lang po tayo. Oh, may swimming pool dito, oh. Yeah. So, kaya po ako bumili nung blackboard. Diba sabi ko, wala. Kami na po yung mga magpapasaka. So, kailangan natin ng recording. Doon sa iiwanan natin tao dito. Naku, wala yata kasama ito. <laughs> Free chalk. Nga, lalagyan ko kayong record. Para makikita nyo kung kailan kayo huling nag pataba. Kailan kayo huling nagsabog?
twenty, twenty-six po.
twenty-six.
Unang sabog po, twenty-six.
Anong kanyan? March?
Apo.
April, oh, March.
March twenty-six po.
Triple, triple two yun eh, no?
Apo.
March twenty-six yung
Unang sabog.
sabog. Ito yung dalawang hektarya, ay yung tatlong hektarya.
Sa tatlo hektarya po, kalahati lang po yan.
Oo, tapos twenty, ano yung susunod na sabog?
Dalawang sabog po. twenty-six and seven, twenty-eight po.
Das. Yan, das. Ha?
twenty-eight po.
twenty-eight to twenty-eight.
Apo.
Tapos, wala na.
twenty-nine po. Last, ano po.
Ito yung hanggang twenty-nine.
Apo, hanggang twenty-nine po. Tatlong sabog po kasi kami doon eh. twenty-six, twenty-eight, twenty-nine.
So, das. Date of sowing. Triple two tayo, ano? Tapos, ayan, di na pala ako nakapag-video ng pagbili natin ng pataba. So, nakabili na po kami pataba. So, iba pala sa tindahan na yon kung sino bumili, siya magkakarga. <laughs> Yan, bumili po kami ng triple fourteen. Yan po yung first dressing natin. Yan, kasama nung ibang urea natin. Ito po yung urea na to, nakuha natin na libre sa D A, sa R C E P. So, first dressing natin, syempre, ang papataba natin ay walong ektarya. So, tatlong kaban, dalawang triple, isang urea. Then, itong mga binhe na binili natin kanina, doon naman sa walong ektarya. Ayan, nagkaka- sila na mismo yung nagbuhat.
Papaandar kay kabila.
Ano pa ba si Engket?
Opo.
May merienda.
Meron daw.
Abutan ko pa. So, naglag, nagdala din po tayo ng binhi ng talong dito. So, ngayon nawala na po tayong tupa. Binenta na po lahat, ha, mga tupa natin. Ere na po yung kapalit. Magtata- pwede na tayo makapagtanim. Kumbaga, hindi nakakainin ng mga tupa yung itatanim natin. So, maglalagay po tayo ng talong. Maghahanap ako ng grafted na kamatis. Tsaka mga manok, lalagyan din po natin dito. Ngayon nakakalakad na ako. <laughs> Nakakalakad din, no? Mahirap po pala yung na-aksidente. Dalawang linggong nakaupo lang. Nagpapagaling. So, ilalagyan naman nila yung kabilang tubig. Nagpapatubigan po yung kabila. Yung fish pond natin. So, medyo konti yung napapisa natin. Sa susunod, dadamihan na po uli natin. Kailangan lang po uli munang magturo. Ay, magaganda na rin yung bunga ng mangga. Kalalaki na yan. Ba, mukhang malapit na i-harvest to, ano? Isang buwan pa ba yan? Kalalaki na yan. April, May, Mayo, ano? Ba, may mapupul. Baka may mga nalalaglag dyan. Mamumulot ka. Mamulot. Mamulot tayo mangga. <laughs> Ay, may pasok. Oo. Napulot natin. Oh. Oh, makinis. Kaso mukhang malambot na. Kailangan yung pupulutin natin yung hindi, yung kalalaglag lang. Madilaw na eh. Ay, may Indian din po tayo. Ah, mga isang buwan na lang. Oh, tinutubigan din to ah. Isang buwan na lang, may harvest sila uli sila mangga. Sila mami to. Ito naman yung kalamansi ni mami. Ayan, tina- hindi nakaka tubo yung kalamansi natin kasi tumanda na. <laughs> Kinakain ng tupa. So ngayon wala nang tupa. Baka lumaki na sila ngayon. Ang talahib oh. Ang mangga. Baw. Di pala tayo makakapulot. Mga di mo mapipili kung kalalaglag lang o hindi. Iisa-isahin mo pang tatanggalin yung papel para malaman kung malutong pa. Daming bunga nito oh. Meron din mga manggang walang bulaklak. So, susunod na nadali natin dito, manok. Manok ma. Miyerkules na umaga. Ah, magdadala po tayo. So, pagkatapos ng video na to, ang video na mga i-upload ko sa susunod, ay uh, yung training natin sa GOAT sa C L S U. So, yun muna i-upload ko. Tsaka na ako mag-upload nung iba pang uh, activity natin sa farm. Okay?
Pupunta sana ako sa bukid ngayon, kaso hapon na eh. So ang mga ginawa po natin, bumili tayo ng binhe, bumili tayo ng uh, talong na seedling, bumili tayo ng pataba na triple fourteen. Tapos in-update natin yung mga tao kung kailan yung susunod na pagpapataba. Na, na medyo nagka-problema tayo ng schedule kasi late na. Hindi ko lang alam bakit ang alam nila dito first dressing twenty days. So ngayon naglagay po tayo ng, ayan, ang binhi po natin triple two. So one hundred six days po yung maturity niya. So March twenty-six to twenty-nine sila nagsabog. So dapat ang pagpapataba po nito March, April nine to ten. Huh? Eh ngayon pa lang sila nag-spray. So medyo may uh, kamalian. Tapos sa hito, kailan ay pala dito. <laughs>
Ako na pero
Eh nilipat po yata yung tubig eh.
ay, nasukat.
Opo. Ay, maganda rin talaga sa grow out.
Maganda. Maganda nga sana. Yan, ikaw grow out na lang ba natin yan?
Eh, mag malamang.
Malamang kasi ano yan.
Kasi konti. Tapos, tuturuan ko magpisa itong mga te.
Isa.
<laughs> Opo.
Sabi ko nga kay Dodong, yung pag-ano ng pagpapapisa, kailangan nag nag-aano din ng pagpupuyat doon.
Mm.
Baka matulog kaya yung makita mo yung hito, ando na pala sa labas.
So, ganito, ngayon, eh, mag-asama si Tita Ana. Ganito po kasi Tita yung pa natin. Di ba yung triple two, sinabog, ang maturity po niya kapag uh, sabog, one oh six days lang yan.
Mm. Mm. Oo.
So, kapag ka transplant, one hundred fourteen. Eh, hindi naman tayo nag-transplant ngayon, sabog, no?
Tapos.
So, ang maturity niya, one hundred six days. So, nagtanim kayo, nagsabog kayo, twenty-six to twenty-nine.
Mm.
Ang first pataba dapat niyan, April eight, uh, nine or ten. Anong date na ngayon?
eighteen na. Ay, nine na.
Ay, ano na?
eight na.
eight na, di ba?
Hmm. Late na.
So, kailan tayo magpapataba?
Malate na.
Uh, may tubig na naman po eh. Pwede po namin lagay na po bukas.
Ha?
Pwede na po namin lagay bukas.
Eh, baka, eh, yung pagdamo.
Na-spray na po namin.
Ay, spray na rin naman.
Ay, spray naman. Pwede nyo nang kunin yung tatlong hektarya.
Mga ano lang po, kalahati lang po.
Kalahati lang.
Na,
Bali yung kalahati po hektarya.
Kalahati pa lang yung natutubigan.
May ito na po yung
eh, kailangan may tubig muna bago kayo mag...
Yung kalahati kasi na may tubig na, yung kalahati wala pa.
Oo. Opo.
Kaya yung mauuna na yon, baka mga hindi siya mahuli.
yung
Yan, di ba? Kuya Engket, yung sa roto natin, di ba sinabi naman sa inyo at Tita Hana na puntahan yung tabla, pinarota natin. Ang pagpapataba kasi kailangan tama yung pataba, tama yung araw. Pagka na-delay tayo sa araw, mahuhuli na tayo sa paglaki ng palay. Tapos, timing. Yun nga. Light element, light. Ako na yung technician. <laughs>
Wala na si ano. Ay, na.
Kaya makikinig na kayo ng bagong technician, no? <laughs> Kaya ayusin yan yun. Itong chalk sa akin na muna to. Ano tama? Ay! Yung talong ha? Ito.
Doon sa ibabaw din dyan, doon sa harap dito.
Kailangan
Malinis na lang din yan eh. Eh, wala naman ang pupa, di ba?
Dalawang bakot na kanya, marami ah.
Oo.
Dami yan. Baka naman maubusan pa tayo ng ulam niyan. <laughs>
one twenty-seven ata yung train o one twenty.
Kailangan.
One twenty-eight. Dami pala.
Yan.
Ay. Mahaba pala to.
Baka mabura.
Oo nga. Yan oh, may blackboard na po tayo. May mga schedule na tayo ngayon. Makakalimutin po ka. Dat- dapat dati pa to eh. <laughs>
Makakalimutan.
Puro makakalimutin yung tao dito eh. <laughs> Tita, hindi mo pa pinapabilad yung palay mo.
Eh, marami pa silang ginagawa, hindi naman masisira yan. Naku, eh, par parang nakaano pa lang sa ano eh,
Masisira yan.
Tayo sa baba.
nababasa eh.
Pasingit mo na yan. Kasi pinainitan lang yan eh. Tali lang.
Wala na lang.
Kahit ilagkad lang yung dalawa yan noon eh.
Gadgad nyo lang. Si, pasingit mo yan kasi mangungulap po yan.
Baka, oo, baka mabunga mo.
Babaho. Oh.
Na, yun lang.
Ayan, ganyan lang. Hindi naman malalaglag yan. Okay na yun.
O, itabi niyo yung chalk.
Yan, Chok. Pagka nagpataba kayo, lalagyan yung date, ha?
Ang kababa, punta ka na kay Dodong na yan, baka ganun na, eh, kubra.
Patungoy mo na lang doon sa taas.
Nagkataas na ba?
Hindi, pagka mag-aano na lang, saka...
Hindi, yung palay ang iuna mo.
Yan.
Yan, bawal, pang kwan yan, pang makakalimutan. <laughs>
Kami namin, may number pa yung kambing eh.
Kaya nga.
Kambing nakalagay sa ano, oo nga, walang biro yun, yung mga pinapanganak na kambing.
Opo.
May mga ano sa notebook yun.
May number pa sa notebook.
Kung ilan yung babae, kung ilan yung lalaki.
Kaya nga. Dapat talaga may recording para hindi nakakalimutan.
May ganun kami noon.
Meron naman na natin ganun na.
Mm.
Nasa notebook ni kuya mo, andon. Kung ilan yung babae, kung ilan yung lalaki.
Mm-hmm.
Tapos may petsa pa ng pagka, pagkapanganak, ganon.
Opo. Mukhang aanihin na yung mangga, tita. Malaki na yan.
Mukha, kami ata ano yun.
Sa May.
Kaso nga lang, patubig nga sila ng patubig at ang init, di ba? Hindi hindi nahulugan.
Ah. Yung cellphone mo, pagbalik, na, tinesting ko muna yung binili ko eh. <laughs> Hindi touchscreen ha, baka touchscreen eh. <laughs> Sabi ni Tita Ana, yung dikipad lang eh. <laughs>
Tawag-tawag ko na.
Ah. Doon daw muna kay Tita Ana. Ayan, so punta muna tayo kay Tita, mag may merienda. So, ang ginagawa po natin ngayon ay ino-orient yung mga tao natin sa tamang pagpapataba. Tsaka pagpapalay na rin, yan. Kumbaga tayo yung technician ngayon. <laughs> Na-apply po natin ngayon yung mga natutunan natin sa mga training na inattendan natin, di ba? So, dati si Tito Mel po kasi yung mga talagang nakakaalam ng mga ganyan, kaya hindi ko na po pinapakialaman. At maganda naman din po yung inaanay. So ngayon, masusubok yung mga napag-aralan natin kung tama ba. Yan. Kung tama ba yung mga itinuro sa atin. <laughs> So, punta tayo kila tita. Ayan, so kain po tayong sopas. Pinagluto po tayo ni Tita Ana. Ayan, magpapakarga naman po tayo ng diesel. Sama si Tita Ana at saka si Dodong. Susulitin natin yung paa natin ngayon, binte. Ngayon pa lang po ulit tayo nakatapos. Ayun, nakalabas eh.
Nakalakad.
<laughs> Ano, dalawang linggo ko titang inip na inip.
Nakalakad. Tapos may tapos may masakit pang nararamdaman.
<laughs> Kalakas-lakas ko eh. Gusto kong, opo, gusto kong ano, lumabas, gusto kong kumuha, hindi pwede at sobrang sakit ng paa ko. Hanip ka. <laughs>
Sakit talaga yan pag dito.
Kahapde.
Dito na ano ko nung nadapa lang ako yung natuklap na gano'n, katagal ko ginapang.
May lalo na tita nung binalatan, ah.
<laughs>
<laughs> May para akong binabalatan nga ako ng buhay, ah, sakit.
Parang palaka siguro nanging, nanginginig-nginig yun naman.
Napapahiyaw ako.
Siguro sila nakakaalam, parang nagtitinda pa sila.
<laughs> Nang, ah, doon po.
Ng hito. Sila, ah, uh, si Siri kumuha.
So, nakapagpakarga na po ulit tayo ng diesel. Ngayon, ibababa na natin sa ating uh, lagyanan, siyempre. O, tingnan nyo naman kung paano binababa yung isang punong diesel. So, nilagyan nila ng goma na bagsakan.
Bukasan pa tayo. Ilang bilang
Notes. Kailangan. Oh, nako.
Maluwag pala.
Hindi sealed.
Maluwag yung pagkakaano nito.
Isang litro yun ah.
Mga lima.
Maluwag.
Diyos me.
Hindi, kasi palitan na ano, hindi siguro bubuksan nila yun.
Susunod, dadagdagan nyo ng gulong para hindi mangyayari kayo. Para mababa yung babagsakan.
Ah,
Ay, tumapon na. Sarap pagalitan mo. Ayan, limang litro lang.
ito kasi pag ito hindi na kaya i-sakto, dala lang yung lock.
Ito, boss, ito yung ano.
Hmm?
Dapat yung bubuksan nila.
Dala siyang lock na ganito.
Pudla pala yun.
Aming natapong diesel. Yung daan ba doon, Kuya Engket? Nadad, nakakapunta ba doon?
Hindi pa ata, hindi pa ata gawa.
Nako. Paano kaya makapunta doon sa kuan?
Iikot.
Tricycle.
Oo, iikot doon sa kabilang gano'n. Da...
Hindi pwede sasakyan, ano?
Hindi siguro makipot dito sa ano.
Pero tricycle kaya.
Oo. Ah,
Nako. Eh, magpapa-hatid kami noon.
ah dito, ay, hatid ko kayo kailan ba?
Miyerkules ng umaga.
Ah, dito, masakay kulong-kulong ko.
Mm.
Iikot lang tayo sa kabila.
Sige. Um- umaga ng Miyerkules na, pupunta na lang kami.
Hmm.
So, magsosoil. Kukuha kaming sample ng lupa.
Na, lupa.
Sa soil test. Hindi naman na-spray yun, eh, no?
Hindi pa.
Yung tarondon lang. Mm.
Hindi kahit yung taran doon, hindi pa na-spray.
Ay, hindi pa rin ba? Opo.
Pagka ano na, pagka
Hindi, magsisimula ka na niyan, ano? Mag, pagkatapos nun,
baka makapag ano ng punlaan.
punlaan.
Tetestingin ko muna itubo natin dito.
Opo.
Pag napatulo, pwede na mag ano ng punlaan.
Isa ka kukuha ng pan, makina.
Na, ano ba yung tractor na ano?
Yun na lang muna.
Hmm.
Mm. Nasa Miyerkules, pupunta tayong bukid. Yan, so paalis na po tayo, uwi na tayo. So, gagabihin na naman tayo eh. <laughs> Naku, kuha na eh. Singilin mo, tigi-tigi isang litro yung tatlo. Nagtapon ng diesel. <laughs>
Hindi
Na, nakuha na, natanggal yung takip eh.
Hindi, hindi siguro ni Dodong na ilak mabuti.
Yun nga. Hindi, parang si Tito Mel no, no nagbabawas ng, nagbababa dyan sa pick-up, yung gulong, tapos nilalagyan pa niya ng patong.
Hindi, oo.
Kaya,
Sarado niyong mabuti, hindi nakalaktong mabuti.
sarado mo daw dyan, ano?
Pagbutihan mo ilak, hindi siya naka, hindi, hindi siya nakalak mabuti.
No, kumukuha po sila po. Magpapatubig na uli.
Dahil tumapon eh.
Kaya, sige po, tita.
Hindi, ingat ka.
Okay po, thank you po.
So, ayan. So, pauwi na po tayo. Dami nating nangyari. Eh, ginawa ngayon, di ba? So, hanggang dito na lang po. Mamaya na. Magpapaalam muna tayo. <laughs> Nagdadrive yan, no? So, hanggang dito na lang po ulit yung ating uh, vlog. So, hanggang sa susunod. So, yung mga susunod nating uh, video at tungkol sa pagkakambing naman, yung training po natin sa GOAT, sa C L S U. Abangan nyo po yan. Okay po? Sige, hanggang dito na lang po. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye! Happy farming! Like and subscribe our YouTube video, our YouTube channel. <laughs> Hindi na sanay yan. Ang dami yung nang uh, sa labas. Hapon. Ah, kasi, hindi na kasi masyado mainit pagkahapon. Ayan.